Ayan, hello po! Welcome back to my YouTube channel. Nagbabalik ang inyong lingkod, Hasa twenty-six T V. Ngayon po may uh, panibago po tayong uh, video. Bago po tayo magsisimula mga palangga, ano? Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating tatay ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang. Siyempre naman po kay Ate Edna Matubang at at kanyang anak na si Kalingaprab at ang kanyang asawa. Ayan po, suportahan po natin ang mga Team Kalingap. Ayan po mga palangga, ayan po. Ang ating topic for today is about po dito sa e-lover na grabe po ang paninira nila kay Kalingap Edu. Ayan po mga palangga, no? Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ayan, mega mega love shout out po sa ating mga nagmamahal sa atin. Ayan po, I love you so much mga langga. Ayan, pasensya na po, medyo uh, medyo okay-okay na po ako. Uh, ano, uh, baka nga kako bukas o mamayang hapon, uh, mamayang gabi maka-live po tayo. Ayan. Galing po kasi ako ng hospital, nag, nagpa-check up kasi grabe po ang taas ng lagnat ko kagabi. Ayan mga palangga, no, grabe po ang mga e-lovers na paninira kay Kalingap Edu. Ngayon po magbigay lang po ako ng konting opinion. Ayan po, babasahin po natin langga, ano. Grabe po, kawawa po naman si, Mang, si Kalingap Edu dito. Ano po bang ginawa ninyo? Mga e-lovers, ano nangyari sa inyo? Ayan oh, ano daw to eh? Yan si Chin Ching. Ayan, Chen Ching. Ha, ang ganda ng pangalan, parang Chinese. Ayan. Sabi niya didi, sabi niya dito, dito yung resibo ko. Mas maganda tanong mo kay Edo. Saan punta ang fourteen K plus at yung allowance ng dalawang bata, magkapatid? Ba't hindi, ba't hindi niya binalik, hindi niya binalik at hindi niya binigay last September pa yon? Galing kay Chen, galing kay Chen Cheng. Alam niyo po ma'am, yung pong magkapatid, hindi po ba niyo nakita ma'am? Grabe naman po yung mga paninira ninyo sa kapwa, ano? Hindi po ba ninyo nakita, nakapailang beses na po si Kalingap Edu na bumalik doon sa magkapatid? Diba? Tapos pagsasabihan ninyong budol, may ebidensya po ba kayo na nangbubudol si Kalingap Edu? Ano po ang nangyayari? Diba? Huwag na lang po kayo kasing magbigay ng mga ano, huwag po kayong mag-sponsor, huwag po kayong magbigay kung hahanapin po ninyo yan. Diba? Bawat naman po na ano may ano si Kalingap Edu, pinapakita naman po niya kung saan po napupunta at saan po niya ginagamit. Katulad nga po ng sinasabi ninyo Ma'am Ching, na yung magkakapatid, nakailang ulit na po yan binablog ni Kalingap Edu, hindi ba? Tapos pagsasabihan ninyo ng budol, huwag na lang po kayo mag-sponsor kung magsalita kayo ng ganyan. Grabe mga e-lovers kayo, ano?
Diba? Mayroon po ba kayong pruweba na magpapatunay na si Kalingap Edu ay nangbubudol? Sa liit ng halagang yan, bubudulin pa ni Kalingap Edu? Yan ang hirap sa inyong mga sponsor eh. Diba? Ano ang ano, anong pruweba mo na para ma, ano, masap, pagsabihan po ninyo na nambudol si Kalingap Edu? Sa fourteen K lang, pinag-aano ninyo yan? At nakita naman po siguro natin na, na ano, na i-vlog na po yan ni Kalingap Edu, yung magkapatid, di ba? Grabe po naman ikaw, Ma'am Chin. Ching. Di ba? O inggit lang po ba talaga kayo dahil si Kalingap Edu po ay ano po, ah, maganda na po yung ano niya ngayon, hindi ba? Yan lang po ang masasabi ko, grabe. Huwag masyado. Huwag tayo masyadong ano, kung wala naman po tayong magagawa na puro na lang pangbabastos at pang ano, pang ano, pag uh, sasabi nito ng hindi maganda, ay manahimik na lang po kayo at huwag na po kayo mag-sponsor. At isa pa po, kung sakali man po na ano, na gano'n ang sasabihin nyo, dapat may proof po kayo na talagang nambudol po ba ang tao sa inyo. Yan lang po ang masasabi ko. Yan kasi ang hirap sa atin eh. Diba? Yan ang hirap kasi sa atin na puro na lang tayo quick, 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 quick dito sa social media para mapapahiya yung tao. Diba? Yan lang. Hanggang dito na lang po ng aking video. Maraming maraming salamat po sa mga suporta. Once again po, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube, please po like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Mega mega love shout out sa inyong lahat ng nagmamahal sa akin. Thank you and bye-bye. God bless.